Ayan mga idol yung mga halaman dito, mga magagandang kulay. Oh. Oh. Sariwang sariwa yan. Order ata te. Marami yan. Oh. Ayan mga idol, nakalagay sa paso yun. Oh. Yan. Tapos yan. Oh, yan yung mga bulaklak niya. Iba-ibang kulay yung mga bulaklak niyan mga idol. Oh. Iba-iba yung kulay. Oh. Oh, di ba? Ayun pa oh. Maganda kasi dito kasi may mga ayan oh, mga buko pa yung iba niyan. Oh. Mga malalaki yan. Oh. Kaya oh. Ayan. Ayan yung mga buko pa yan oh. Mga ilang araw yan, mulaklak na yan. Mga ilang araw. Kasi mahirap lang kasi mag-alaga niyan eh. Hmm. Ang haba oh. Yan, oh. Yan oh, di ba? Haba yan hanggang oh. Hirap alagaan yan. Kung hindi mo alagaan yan, hindi, hindi mamulaklak yan ng ma maayos. Kasi ano yan, may mga gamot yan pang spray. No. Yung pang spray niyan may panguod, may pambulaklak. Yan. Kaya ganyan yan, mga maganda yung bulaklak. Hindi na. Mga maganda yung bulaklak. Yan, oh. Yan, lalaki oh. Tingnan nyo guys, oh. Diba? Ganyan kaganda ang bulaklak dito guys, oh. Mahaba yung buko niya. Ah, yan pa mga buko. Yan. Yan guys, mga buko lahat yan. Pag namulaklak yan, ganyan na yan. Pag namulaklak na. Ah, maganda yung kulay. Ayan, oh.
Ayan, mga buko pa yun. <clears throat> Iri puti. Ayan. Mga puti. Iba-ibang kulay oh. Lahat ng kulay dito mga idol andyan. Lahat ng kulay ng orchids. Andyan yan. Ano, kamukha niyan. Dito lahat yung kulay niyan. Ayan.